Tayo po'y pinalad na muling makakausap ang kinatawan ng ikatlong distrito ng Negros Oriental na si Representative Janice Degamo. Congresswoman Degamo, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Ma'am?
Morning po, Kong.
Yes, Sir John and Sir Drew, thank you po. Good morning sa lahat ng nakikinig po at nanonood sa inyo.
Opo. Kamusta po kayo? Long time no hear, Congresswoman Degamo.
Yes po, medyo I have a lot on my plate lately and we try to divide our time na magawa yung trabaho, magawa rin natin yung responsibilities natin outside of work.
Hmm? Po. Bilang isang bagitong kongresista, Madam Degamo, hindi ka ba naninibago dahil from executive, naging legislature ang ito pong linya nyo ngayon, Madam Congresswoman?
Legislative, oo.
Meron po talagang diferensya by being a mayor for 9 years and then all of a sudden in Congress, it's a way different kind of work that we do there. Pero all the same, napaka-fulfilling na work po. Lalong-lalo na po yung may mga ma-realize tayo na mga house bills na nagdadala rin naman talaga ng kabutihan sa the people whom we represent.
Hmm. Alright. Medyo dun tayo sa mas malapit sa sikmura ni Juan de la Cruz. Tutukoy muna with your indulgence, Congresswoman Degamo. And we understand kayo po ay Vice Chairperson ng House Committee on Agriculture and Food. Sa pagkakataon pong ito, ano na po ang update sa mga isinusulong niyong hakbang para ikangay matupad yung pangakong food security at maiwasan ang kagutuman ng Administrasyong Marcos, ma'am?
Actually, several House bills have been passed already, no, relating to, if I may, ano, no, recall yung nagkaroon tayo ng problema sa asukal, the price of the sugarcane, no, that apparently became a problem nang nag-drop ito.
Yes po, ma'am.
May mga hakbang po na ginagawa. Like kami in Oriental, we work together with the Occidental, no, Negros Occidental congressmen, and nakapag ambag tayo, so to speak, ng kung anong mga dapat ginagawa sa sugar sector. And it is an ongoing thing right now. Now, apart from that, meron ding mga House bills that we supported coming from former Speaker Martin Romualdez along with the others na meron namang that has something to do with the palay sector.
Hmm?
And dito naman sa, I think, except for yesterday, the last time that I was able to join, yun naman yung sa last week, the banana and coffee farmers naman na mga mai-expect natin na mga development there. So the Office of the House of Representatives talagang busy din po na hinahanapan ng paraan yung mga bagay-bagay na kailangan ng attention ng ating mga public officials.
Po at importanteng importante po ang pagkain, lalo na yung of course bigas, 'di ba? Or magpapasko pa.
At magpapasko. Papasko po, Madam Congresswoman.
Congresswoman Degamo, ano ba yung mga nakapending bill na mga mahalagang dapat pagtuunan ng Kongreso para po ika nga ay maiangat naman po yung kalidad po, yung of course para makatulong din po sa atin sa pangkalahatan. Of course, lahat man tayo kumakain, di ba? At makatulong din sa mga magsasaka, Kong.
Kailangan po bang, ano, ma'am, sorry po, kailangan po bang i-certify as urgent yan ng Pangulo?
Opo.
Actually, meron din na mga naka-certify urgent. At ito sa ano naman ha, ng mga manggagawa, yung ating naipasa na yon, yung sa regional level, yung mga rate ng ating mga manggagawa, laborers, from the last current na minimum have been raised to 500 pesos. So meron talagang mga certified urgent and there are also others pending. Hindi ko naman masabi dito one by one kung ilan yon na kailangan pa ding pagdebatihan at pagdesisyonan ng different committees. That's why if you notice, there are a lot of committee meetings even on Thursdays and Fridays.
Yun nga po ang nakakagulat, Congresswoman Degamo. Alam ko, ang session nyo hanggang Miyerkules lang eh.
Yes, but there are, because nga, as you have said, there are concerns there, certified urgent po.
Alright. Meron pang mga problema dahil umaaray po ang mga magsasaka ng palay dahil dalawang magkasunod na bagyo po yung tumama at nakaapekto sa kanila.
Tino tsaka si Uwan.
Opo. So ano po ang bilang
Dumaan pa naman sa inyo, ma'am, dyan sa Visayas.
Yes. Actually, Canlaon, the northern part of the province, was badly hit along with those in the occidental side. Doon naman sa area ko, except for yung mga natamaan ng alon, yung talagang mga seawall namin, no, in the district na talagang that have been built in the last 2000, early 2005, eh talaga ngayon naghihirap kaming makahanap ng fund to have it repaired. So yung aming mga fishermen along the coastline, pag may mga bagyo, lalong-lalo na itong Tino and yung Uwan, tapos meron na namang pumasok na, no, na verbena, talagang Struggle and ano, kinakabahan din po kami pag may mga kalamidad na ganito.
Opo. Ma'am, I understand yung kabilang Negros na apektuhan ng peste sa tubuhan.
Occidental.
Opo. Meron po bang nakarating sa inyo?
Yes po. And meron din naman sa Oriental, Canlaon was badly hit.
Ah, okay.
In fact, many died in Canlaon City. And nagtutulungan naman kami doon, yung amin namang district, ako as a member of the Governor Degamo Foundation, nagpadala din talaga kami doon sa Canlaon. Nagtutulungan naman talaga in fairness to the fellow mga workers in government service, kahit iba-iba kami ng mga partido, pero nagtutulungan kami sa mga usaping yon mga emergency cases.
Po. Pakilinaw nga, Congresswoman Degamo, ano po yung namatay? Yung pananim o tao?
May mga namatay na tao din po talaga in Canlaon City.
Oo. Dahil?
In fact, there was yung isa nga parang isang disaster risk management reduction volunteer, habang tumutulong sa iba, yung family naman niya yung namatay.
Okay.
So there are a lot of sad stories after the typhoon po.
Ayun, ayun, oo. Opo. Opo. Kong, balik tayo sa inyo pong trabaho dyan sa Kamara. Umuugong-ugong po, ito pong sinasabi na di umano ay pagpapalit po ng liderato. Kayo po ba ay may nakausap na? May kumausap na po ba sa inyo?
May nangangalabit po ba sa inyo? <laughs>
Meron po bang may ano, sumisip, ano, pss, pss, gumagano, sumisimple, Kong?
Sumisimple.
Actually, we have heard na may mga nagsasabi.
Ma'am?
Pero to personally ask me, wala pa naman po. But in as far as the performance of the good Speaker Bojie Dy is concerned, masaya naman kami kay Speaker Bojie Dy. He's a good person, a very decent one. Tapos talagang pinapakinggan, sinasagot kami pag tumatawag kami on his personal number. He give us time. Talagang he's there. He's like a father to everybody.
Totoo rin po ba na may umiikot na papel na nagpapaano ng suporta, Congresswoman?
Opo, meron po bang ganon, Kong?
Eh, hindi pa po dumadating sa akin yung papel.
Aha. Kung sakaling meron, ma'am, pipirma po ba kayo?
Wala pa
<laughs>
pong dumadating na papel sa akin. But ito lang masasabi ko, our current speaker is doing well in his work.
Opo.
Right. Alright. Simpleng sagot pero malalim. Di ba?
Oo, oo.
Alright.
Yes.
Po. Pwede po ba, with your indulgence, ma'am, po, kasi nakita ko rin dito na Vice Chairperson din po kayo ng Visayas Development. Ano naman po ang reaksyon ninyo dun sa panukala or umuugong na binabanggit na may gustong magsulong na maging independent ang Luzon, Visayas at Mindanao? Ano pong reaksyon niyo doon, ma'am?
Wag naman yun, no? We are happy in the Visayas. We are happy to be part of the whole country. It is wrong to encourage people to change what have been part of a long time, ano natin yan, part of our history, culture, and heritage. Kaya wag na lang. Yung politika, i-separate na lang yan sa mga, sa eleksyon na lang sana yan pag-usapan.
Apo. <laughs> Layo pa nun, ma'am.
Pero,
Layo pa yun.
2028 pa yun. Anyway, opo.
Tagal pa.
yes, pero to influence
So, po.
people to separate from the entire country and yung magiging magkawatak-watak ang Pilipinas dahil lang sa mga komentaryo ng iba, that's very wrong.
Right. Eh, binabanggit na masyado na raw dihado di umano ang Visayas at Mindanao pagdating sa development ng Luzon. Ma'am.
I do not want to say na ano ha, kasi meron rin namang tinitignan yan na may kinoconsider naman yan, no, in making decisions. Pwedeng sa ibang bagay, yes, pero hindi ba yan madaan sa pag-uusap? Hindi ba yan pwedeng pag-usapan ng bawat isa to give way to whom? Yung ganun lang sana. You don't have to set apart the different areas or parts of the country simply because nadidihado. Kasi kung dihado sa ibang bagay, meron namang pabor sa ibang bagay din.
Naman.
Oo naman, syempre naman po.
Very well said.
Opo.
Ano lang siguro talaga yun, sir? While there are a lot of requests, very limited naman yung resources. Kaya talagang hinahanapan ng paraan paano mapagkasya-kasya.
Opo, Kong, medyo sa segue lamang po ako with your indulgence, Kuyang John, dahil gusto po naming mabatid, ma'am, ano na po ang status dun po sa kaso po dito sa inyo pong asawa na si Governor Degamo?
Actually, it's an ongoing hearing. In fact, on the 26th, babalik po kami sa court for isasalang po ako ulit because meron ng the last time I was requested to testify, ano yun, hindi pa na ibabalik si former Congressman Teves. And I am requested again in court. So, ongoing naman po, every month the hearings have been heard naman po every month.
Po. May balita rin po ba kayo sa iba pang mga biktima kung ano na po ang update sa kanila, Congresswoman Degamo?
Sa pagkakaalam ko, we are all in this together. Wala pong bumibitiw, wala pong everybody is hoping for the best na talagang yung inaasam-asam namin na justice, it will really be ours.
Alright.
Right?
So talagang so far, wala naman pong ano, while talagang we are patient in waiting, pero nakikita namin that there is a light at the end of a tunnel.
Apo.
Alright.
Alright.
So positive kami.
Kong, baka meron pa ho kayo mga karagdagan pa po mga panawagan, mga payo at ano pong mga nais po niyong iparating sa inyo pong mga kababayan, sa ating pong mga kababayan, Kong.
Siguro yun lang po talagang ano, yung they have to continue trusting the people they put, no, in government to represent them. Na we are also trying the best way we can to deliver. No, yung kasi yung trust equated niyan is yung ini-equate natin yan, no, nag-trust sila sa atin na hindi natin sila lulukuhin. So I think to the people whom I represent, yan lang talaga yung maipapangako ko sa kanila na I am working and I am also listening to them. Ang dami ng means that we get to listen to them, social media, sumasagot naman tayo pag may mga tanong. Just like today na pag tinatawagan tayo, sumasagot naman tayo. Rest assured lang na hindi sila nagkamali sa pagpili ng mga taong ilagay nila in government, in as far as I am concerned as representative of the 3rd District of Negros Oriental po.
Alright. At ma'am, maraming maraming salamat sa pagkakataon. Good luck po sa inyo at magandang umaga. Ingat po kayo, ma'am.
Ingat po, ma'am. Salamat
Thank you so much.
Thank you.
po, Kong.
Thank you din po, sir, for the
Apo.
Good morning po.
chance and time.
Apo.
Salamat. Good morning.
Thank you po.
Good morning. Alright.
Good luck din po si Congresswoman Janice Degamo ng ikatlong distrito po ng Negros Oriental ang inyo pong napakinggan.